Usbong ng teknolohiya at pagdami ng nauusong transaksyon ngayon online ay nagsulputan din ng iba't ibang uri ng scam sa mga platform na ito. Isa na nga sa mga scam ngayon ay ang pag-hack ng mga Facebook account at paggamit nito para makapanloko. Sa modus na ito, binubuksan ng mga hacker ang iyong account, binabasa ang mga mensahe sa iyong inbox at ginagaya ang iyong paraan ng pagchat para humiram o mangutang ng pera mula sa iyong mga kakilala. Pagkatapos ay sasabihing may problema ang iyong e-wallet account at ipapasend nila ang pera sa ibang account na may ibang pangalan. Marami nang nabiktima ng ganitong modus, kabilang ng may-ari ng mga e-wallet accounts na maaaring walang kamalay-malay na ginagamit na sila sa masamang gawain. Alamin natin ang mga paraan kung paano ito maiiwasan at ano ang dapat gawin kung sakaling ikaw o ang iyong kakilala ay maging biktima ng ganitong scam. Dito lang yan sa M I L one oh one. Kaugnay po niyan ngayong umaga, ibabahagi ko sa inyong ilang mga masusing hakbang para makaiwas na maging biktima ng ganitong klaseng krimen. So kailangan po natin malaman ano po ba yung mga tips para makaiwas sa e-wallet scam. So pinakauna po rito ay huwag ibahagi ang iyong personal information. Napakahalaga po niya na hindi po dapat natin basta ibinibigay yung ating pangalan, ating mga cellphone numbers, ating addresses, at kung ano pa mga mahalagang impormasyon na pwede pong magamit sa atin, hindi lamang sa usapin na identity theft, kundi sa mga ilang bagay na kung saan ay pwede po itong gamitin para po tayo ay makuna ng pera, especially we're talking about e-wallet. And second po, ang tip natin dapat na malaman ninyo mga ka-R S P ay siguraduhin po natin na legit ang e-wallet company bago tayo magbigay ng impormasyon. Marami naman po talaga mga naglipana mga e-wallet companies dito. Pero karamihan po dyan ay mga alam natin, kilala natin, at ito po madalas ang ginagamit natin. Pero kung kaduda-duda ito, ay pag-isipan muna natin bago, bago natin ibigay ating mga personal information, lalo na ating mga cellphone numbers, maging ang ating mga bank accounts numbers and card numbers. Maging yung nasa likod po ng ating A T M, may nakalagay po doon na C V V code, yung tatlong numero po. Hindi po dapat natin basta binibigay yan. At baka mamaya po ay magamit po yan not only for local transactions, but also for international transactions. Pangatlo po dyan ay huwag mag-click sa mga hindi kilala o kaduda-dudang link. Kasi syempre karamihan po sa atin, di ba? Parang kapag there's an opportunity na magkaroon ng pera mismo, okay naman sinasabi sa atin na pag-click mo to, uh, ilalagay mo lamang ang ilan sa iyong mga personal information, agad mong makukuha yung mismong uh, pera na sinasabi sa'yo. Pero hindi, ang mangyayari pala, ikaw mismo ang makukuha ng pera niyan. Pang-apat po, gumawa ng malakas na password at hindi madaling mahulaan. Eh, wag na po siguro yung birthday ninyo o birthday ng kapamilya ninyo.
Maganda po siguro ang pinakagamitin natin, meron pong isang naka-caps lock or uppercase na letter, meron din po na naka-lowercase, may number at may symbol. Yan po, usually yung pag makikita natin na talagang malakas yung mismong password. Sunod po rito, gumamit tayo ng two-factor authentication or two F A. Ito pong two F A na to, ay ito po yung ilan sa mga, uh, mga bago po tayo mismo maka-access sa mismong account natin, ay kailangan muna natin i-fill in yon. At tayo lang dapat ang nakakaalam sa sagot na yon. For us, syempre, na magkaroon lalo ng seguridad yung mga accounts natin kasi baka mamaya po, pag madali po yung password natin at wala tayong two F A, ay mabilis pong ma-hack yung mismo account natin at baka maubusan pa tayo ng pera. Huwag naman sana. At syempre, huling tip po na ibibigay ko sa inyo, i-report sa e-wallet provider ang mga kaduda-dudang insidente. Eh, napakahalaga po niyan para syempre hindi na po madamay ang iba pa at uh, mas maging uh, aware yung mismong mga iba't ibang kumpanya na may mga ganitong klase mga scams na nangyayari. Ang call to action po natin, i-report ang scammers at ang iyong karanasan. Madali naman po para sa atin yan. Kung verified naman po yung pangyayaring ito na talagang tayo ay naloko, pwede po natin i-post yan online para po maging aware din po ang ilan o ang iba pa, mga kababayan natin, mga ka-R S P natin na, naku, pwede pala tayo magkaroon or itong klaseng website na ito ay pwedeng ma-hack or nang-hack siya mismo ng account at para wala na syempreng madamay pa. So yan po ang pinakamahalagang dapat natin malaman syempre para ma-protektahan po natin ang ating mga e-wallet. Ito po si Prof P para sa inyong M I L one oh one.